Okay mga sir, welcome back na naman sa ating channel. At for today's video, yan, i-share ko sa inyo about dito sa ating videoke naman ngayon, yung ating uh, content, no. So ayun, sira yung tweeter driver natin. Tatlong araw nirintahan at pa-feedback, ayun, nasunog yung isa. So ganito lang yung klase ng ating uh, videoke po rin, no. Although ganito lang yung kuan, pero mas maganda yung mga mga kuan original yung mga dapat natin dito. O yung uh, amplifier original, crown yung speaker. Uh, syempre X L S D yung gamit natin. Kaya mabuksan. Yun. So bali yung i-share ko sa inyo ngayon, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at paki-hit na rin ang notification bell uh, para updated kayo sa aking video. So ngayon, ayun, medyo magulo pala yung wiring ko, pero uh, okay naman, gumagana naman. Hindi naman din sa kabal sa kuan, kasi hindi naman to typical na yung mga videoke machine na Uh, gawa sa Rao, no, na maganda yung mga kuan. Pero ito gumagana naman lahat yung push button nito. Yan. So ito yung X L S D ko, platinum. Tapos kasi ito di battery pa. Yan. So ito pagkatagalan, uh, wiwik yung battery, hindi na masyadong makagagana yung kuan. Ipag paano kung may trouble. So pupuntahan mo na mo pa ngayon kung may trouble. Ayan. Pero ito gumagana pa naman ngayon. Ayan. So ayan mga sir. Ngayon, uh, papalitan natin ng power supply. Ayun. So ilalagay ko sa description below kung ito. Ito yung ipapalit natin. Ito yung tinatawag na D C adapter or uh, barrel pin D C adapter. So ilalagay ko sa description kung saan ko ito nabili. Sa Shopee ko rin ito nabili.
Okay, so ayan mga sir, at ayun, buksan natin sa likod para tingnan natin kung uh, saan natin yan ilagay. So dito yan sa five volts na D C output. Okay, so sarado muna natin at titingnan natin sa likod. Ayan, so ito yung kagandahan sa X L S D, no? Kasi meron siyang D C, D C output. So hindi na tayo mag Uh, o hindi na tayo gagamit ng battery. Kasi yung battery is pag nag-weak nga is wala na. Bibili na naman tayo ng uh, battery. Paano kung emergency o kaya may nagre-rent. So ayan, kung gabi pa nagka-problema, hindi na kuan, so mas mas hassle sa atin. Okay, so ayan, nabuksan na natin to at ayan, dito natin sa ito sa gilid ng uh, I R input. So ayan na na kuan no, natabunan siya ng aluminum na kuan ano, sing. So tatanggalin natin yan. So kaparehas lang din yan ng I R input, kasya din yan. Kasya din yan, mapapasok din yung barrel pin natin. Okay, so ayan. So tatanggalin natin yan mamaya para makita, papakita ko sa inyo. Okay, so uh, ang gagawin natin next is puputulin natin to at syempre hahanapan natin ng uh, mahabang wire para pag nagbukas tayo is hindi masasabit. Okay, so ayan. Maghanap muna tayo ng wire. Okay, so ayan, naputol na natin. So titingnan muna natin din yung kung meron bang uh, mahanap natin positive. Ayan, so pula at saka itim yung wire niya. So yung pula is positive at negative naman yung itim. Pero kailangan din natin yung i-tester para iba kasi yung mga Chinese na wire. Um, may mayroong puti, mayroong kwan, tapos yun pala positive. Ayun, so kailangan natin i-tester yan. Pero pag pula naman talaga, uh, positive naman talaga yung wire pa sa pula. So hanapin lang muna natin yung negative dito. Okay, so outer yung negative, ayan. So mag may continuity, continuity test, meron siya, ayun. So goods, yung itim yung negative para makasigurado tayo at hindi natin mabaliktad kasi D C yan, hindi yan pwede magkabaliktad, may polarity. Okay. So ayan, hanap muna tayo ng dugtong, idudugtong.
Yun, so dugtong natin to. Ito yung gawin natin positive. Yun. Hinang lang natin yan. Okay. Tapos natin hinang, putulin. Tapos lagyan ng electrical tape.
Okay. So ayan mga sir, uh, nadugtong na natin at nadugtungan na rin natin ng wire na mahaba. So ayun, uh, ilalagay natin to. Testing natin to dito sa likod ng Platinum X L S D sa kanyang five volts output. Right, so ayan.
Okay mga sir, so ayan, naputol na natin yung wire at itong wire na to, so ito yung papunta na sa D C output. Okay, so pinutol natin yung power supply ng triple E battery. So ayan, dito yan ilalagay sa likod. At yun, magkatabi silang dalawa, yung I R input at D C five volt output. So dito natin ilagay yung D C five volt output sa power supply ng P C B. Yung purpose naman ng I R input is halimbawa mag-i-close nyo yung kuan nyo. So hindi makita yung I R input ng sa ng player ng X L S D. So kailangan nyo ng extensioner. So bali ilalagay yan dyan sa likod, extension, para mag, uh, gagana yung remote. Okay, so ito yun. Ito na yung power supply natin, no? So titesting natin to kung okay ba yung ginawa natin. Maggagana ba siya sa, uh, P C B. So yan, ito yung power supply ng P C B. So, uh, hindi tayo magkamali dito. Kailangan hindi tayo magkamali dito. Ayan. So iba yung I R input, iba yung kuan. Pero parehas lang yan, mapapasok lang yun yan. Pero doon tayo sa D C five volt supply. So since mayroon tayong P C B na sinusuplayan. Okay, so yun, testing natin para malaman natin kung okay ba yung gawa natin. Okay, so gayahin nyo rin yan pag halimbawa, uh, gusto nyo ganito rin. So gayahin nyo yan para hindi kayo, hindi na kayo mabibili ng mga battery. At Yun, titesting natin kung gagana na ba yung on. So hindi pa to updated yung firmware niya. So ito yung mas nasi-safe sipan ako dito pag naka-on off kaysa sa updated na yung firmware, kasi yung firmware updated is na gumagana na siya diretso na. So ayan, ito yung input ng ko ano, video. Okay, so titesting natin.
Testing natin sa one, two, three, four, six. Ayun, goods na. So yun lang. Para hindi na tayo mag uh, kuha ng battery, no? Ganito. Pinutol ko na yan. Ayan. Tapos ito na yun supply. Papunta dun sa may five volts. Okay. So hanggang dito mo lang. Sana nakatulong tong video na to. At ayun. See you on my next vlog.